Ayan guys, manonood kami ng Hanabi. Nasa tabi kami ng kalsada. Ayan o. Oh. Ang daming tao, kahit sa baba. Ah. Ayun. Ang daming tao. Tapos yan, may baon pa kami. Niluto niya. Tsaka habang naghihintay, magiinom-inom. Siya nagluto ng karage at tsaka ano, tsaka yakisoba. Ayan guys, oh. Diyan namin nilagay yung baon namin. Tapos bago kami makahanap ng pwesto dito sa baba, nag-away muna kami. Nagkaasaran. Punuan kasi pag ganito, kailangan pagka nandito ka guys, yung manonood ka ng ganitong Hanabi. Kung gusto mong pumwesto, maaga pa lang naghahanap ka na ng lugar. Iiwanan mo lang kasi hindi naman na nila gagalawin yun. Ganon dito sa Japan. Para pagbalik mo may pwesto ka. Ganda ng araw. Malamig na rito guys kahit ganyang mainit. Malamig na. <laughs> Hindi ka na matumba tong si, si Hapon. <laughs> Ayan guys, habang naghihintay tayo, yan yung niluto niya guys, so yakisoba. Tapos inom tayo ng konting beer. Ayan din yung niluto niya na ano, karage. Misite Marco. Ayan. Habang naghihintay tayo ng fireworks, mamaya pa yon. Ano lang tayo, chill chill. Chill chill lang kaming dalawa <laughs> dito sa damuhan. <laughs> Nasa damuhan. <laughs> Ayan, may baon kami dyan. Kampay! <laughs> Sarap. Sarap. Sarap ng luto niya. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Nanda. Masarap siya. Tayong karage. Sarap. Habang paggabi ng paggabi, ang daming tao.
Parami ng parami. Sama-sama tayo magpataba. <laughs> Ayan. Sarap oh. Yung luto niya. Mm. Ayan guys, kahit sa daan, kasi kinlose na nila yung daan. Wala nang dadaan mga sasakyan. Kaya kahit sa daan, naglatag na yung iba. <laughs> Ayan. Ang dami pa rin parating. Wala nang daraang sasakyan dyan guys. Kaya okay lang. Kahit maglatag ka na sa, sa gitna ng kalsada. Ayan na guys, nagsisimula na. Doko?
まだだよ。
Marco.
これか ら始まるよっていうサイン。
Ayan o. Oh, korekara hajimaru sign daw. Ayan o. Wow. Sign lang siya, sign na magsisimula na kami. <laughs> Ayan guys, ang dami-dami ng tao. Grabe. Ayun, sa kalsada. Ayan na. Ayan na guys. Magsisimula na. Ah! Wow! Wow! Woo! Ayan na! Ang ganda! Sugoi ne. Wow! Wow! Para ka lang nasa malapit. Woo! Woo! <laughs> May kasunod pa yan. Ayan oh. Ayan, Sakura daw. Ayan na. Wow! Ayan. Grabe yung mga tao. Ang galing oh. Ayan pa. Sabi ng bata, tapos na ba? <laughs> Hmm. Ganda.
おお。
Oh. Ayan na, sunod Sunod, ang dami. Ah.
お、ハートだ。あ、ニ コちゃんも、ニコちゃんも、お、ハート。
Heart oh, heart oh. Oh, puso. <laughs> Ang ganda. <laughs> Oh!
<laughs> 反対になってる。反対じゃん。
Ayan.
はい、ハートも。
<laughs> Iba-ibang style ng heart. Ayan oh guys. <laughs> Oh, ang lapit. <laughs> Ay, ayan na, ayan na, ayan na. Ay, ang ganda. Close up na. Ooh! Ang ganda. Ayan pa, ayan pa. Galing sa baba lahat eh. Oh. Wow! Ah. Ayun oh, galing sa baba umaakyat.
おー、いったいった。おー。
Oh, ang dami. Ayan na. Ah! Ayun sa baba, meron. Oh. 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 Ganda ng kulay. Galing nila gumawa, guys. Galing, ah. Ganda ng mga kulay. Ayan, oh. Tingnan niyo. Oh. Grabe.
Ayan guys, uwi na. Ang daming people. Nagligpit na rin kami ni Haponers. Ayan, uwi na oh. Ang dami pa dito oh, sa taas. Tingnan natin yun doon. Talagang ang Hanabi guys, nandun sa kabila. Ayan. Ayun oh. Andun sa kabila yung Hanabi. Grabe yung tao doon. Parang kumbaga dito sa tawid ilog, nakinood lang kami. Ayan oh. Ayan. Andun talaga yung Hanabi. Hindi makita no. Nagbe-blurred. Tapos yung pwesto namin ni Hapon, andyan sa baba, pababa <laughs> dyan. Ayan, oh, tingnan niyo yung mga... Ay, madilim na kasi, hindi niyo makita eh, no? Yung ano ba? Yung mga damo. Nagsihigaan na. Dahil pinwestuhan, dito kami pumwesto. Ayan, nagliligpit na si Hapon. Dala namin para hindi na kami magbubuhat guys. Ayan, oh, may gulong yan eh. Ayan. Grabe yung tao, oh. Grabe. Dami. Ayan guys, may dumaan na train. Kaya nag-stop muna kami dito. At saka may mga bantay. Ayan. May mga bantay, hindi ka pwedeng tumawid. Doon din sa kabila guys. Binabantayan nila para talagang walang maaksidente. Ganito dito. Ayan oh. Ayan, hintayin namin yung mga to guys. Okay, pwede nang tumawid. O, diba? Ganyan sila dito sa Japan. Ayan, mga nakabantay sila, oh. Nakakatuwa. Walang tatawid dun sa gilid. Diretso lang. <laughs> Diretso lang.